I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ngayong araw nga guys, eh talaga namang pinahimlay nga tayo sa bawat ayuda na binigay sa atin ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Lalong-lalo na nga at nandyan nga sila sa It's Showtime kung saan ay nag-guest nga sila at sa bagong segment ay talaga namang nagkaasaran pa. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Nung nakita mo si Belle, nakilatis mo ba siya agad na, ay, parang mamahalin ko to? Nakilatis mo siya. Ah. Uy! Ano ka ba?
Talagang kitang-kita nga dito ang ngiti ng ating Donny Pangilinan habang tinatanong nga ni Meme Vice itong ating couple na talaga namang
Paano? Kasi di ba nararamdaman niyo agad yung unang tingin? Naramdaman mo agad yun? Na parang, ay, parang magkaka...
Na kahit nga hindi diretsahang sinagot ito ng ating Donny Pangilinan ay meron naman itong pagtango at pagsang-ayon na talaga namang nakikita na nga ng ating Donny Pangilinan na ito ang mamahalin niya habang buhay, na kung saan ito nga ay walang iba kundi si Belle Mariano na talagang kinilig nga rito ang maraming bablis, kaya naman napakomento nga ang lahat patungkol dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.